Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! Ay, for today's video, gandang-ganda talaga ako sa sarili ko kahit hindi naman ako kagandahan. Ginising kasi ako ng asawa ko at pinagluto niya ako nitong paborito kong breakfast. Ay, Diyos ko, itinodo ko nga yung filter ng video ko dyan dahil feeling ko talaga maganda ako sa araw na yun. <laughs> Fast forward, nakasked kami sa dentist mag-asawa ngayon pero bago kami nagpunta doon, dinrop muna namin si Zoe sa school tapos dumiretso na kami dito. Marami nga nagko-comment at nagtatanong sa inyo kung saan ako nagpapadentist. Dito po yan sa Tooth Central Dental Clinic. By the way, hindi po to sponsored pero malay natin, Doc Bekeneman. Charis lang po! Medyo napaaga nga yung dating namin pero okay lang kesa naman late kami, nakakahiya naman kay Doc. Pagdating nga namin dito, pinasuot na sa amin itong mga gamit na pang-opera. <laughs> Hindi ko nga alam kung ilan yung mga nakaschedule kong ooperahin ngayon. <laughs> O, charis lang, huwag kayo masyadong seryoso. Ganito talaga dito, sobrang maingat ni Doc pagdating sa mga pasyente niya. Habang linalagay itong mga to sa akin, dahil nga dakilang marites ako, ayan, talagang nakikinig pa ako sa usapan nila, no ko? Pero kahit naman narinig ko yung pinag-uusapan nila, hindi ko naman ipagkakalat. <laughs> May mga nagsasabi nga hindi ba ako nagpapa-adjust at bakit laging ganyan yung kulay ng rubber ko. Ay, grabe ang pagka-judgmental ng mga person. <laughs> Oh, for your information po, nagpapa-adjust ako at iisang rubber lang talaga yung gusto ko at kulay gray yon. Ayan nga yung mga tinatanggal ni Doc, kulay gray din yan at kulay gray din ang ipapalagay ko ulit. Ewan ko ba, ayaw ko kasi yung iba-ibang kulay at gusto ko simple lang kaya laging gray yung pinapalagay ko. Sa mga nagsasabi nga dyan na napakaganda daw ng ngipin ko, alam nyo, kung makikita nyo lang yung ngipin ko dati, grabe talagang napakapangit. Pero ngayon, mapapa-thank you Doc na lang talaga ako dahil napakaganda na ng mga teeth ko ngayon. Tignan nyo tong mga dating ngipin ng asawa ko nung first time siyang magpunta dito kay Doc. Talaga namang urong-sulong yung mga ngipin niya sa baba. Pero ilang buwan lang yung lumipas, pantay-pantay na at napakaganda na nga. No ko, hindi nga siya makapaniwala na ganyan yung ngipin niya dati. <laughs> Kaya alam nyo, sobrang mairo-recommend ako talaga sa inyo si Doctor I J Muldong dito sa Tooth Central Dental Clinic. Fast forward, pagkatapos naming magpa-adjust, nadaanan nga namin tong Chong's Chicken Inasal kaya dito na lang namin naisipang mag-lunch. Only rice nga yung in-order ko at yung sa asawa ko, solo order lang. Ay sa mga oras na to, gutom na gutom na ako at deserve ko talaga ang only rice. Lalo pa naman, ganito kasarap yung sausawan mo, yung may toyo mansi na maraming sili. Tapos maglalagay ka ng chicken oil sa kanin, grabe, talaga namang napakasarap nito. Tingnan nyo naman, hindi pa nga ako nag-uumpisang kumain, nagpadagdag na ako ng isang rice dahil alam ko kasing mabibitin ako sa isa. Ay, nauubusan ka, te?
Dinaig ko pa nga tong asawa ko, isang rice lang, okay na yan. Pagkatapos nga namin kumain, dumiretso na kami dito sa school ni Zoe at tamang-tama nga labasan na nila sa school.
Ano naman, tuwang-tuwa yan sa tuwing nakikita niya sumasama talaga ako sa pagsundo sa kanya.
Kinagabihan nga, dumiretso na kami dito sa birthday party ng kaibigan ko. Ay naku, napakabongga ng preni kong na yan, para siyang nagdidibus at tuwing nagbe-birthday siya.
Tignan
Tignan niyo naman, kami-kami lang yung bisita niya. Napakarami niyang handa at meron pa siyang palitsyon. Ay nuko, twenty lang ata kami mga bisita niya, pero yung handa niya pang one hundred packs. Tinatanong ko nga siya dyan kung meron pa siya darating na bisita dahil itong lechon niya buong buo pa. <laughs> Wala na nga daw siyang darating na bisita at kami-kami lang magkakaibigan yung mga inimbita niya talaga. Kaya sinamantala ko na yung pagkakataon kesa lumambot itong balat ng lechon, linantakan ko na. <laughs> Ano ba naman kasi yung mga kaibigan namin, Bekla Bush, puro alak yung inatupag nila at ito nga lechon natenga na dun sa lamesa. At tamang-tama nga ilang araw na akong nagkikrave sa lechon. Kaya ayan, be, craving satisfied ang marites nyo. Itong lechon na to parang sinadya lang talaga sa akin dahil itong mga kasama ko iniisnab-isnab lang at nakapokus sa alak at videoke. Sige lang, mag-enjoy kayo sa kakainom ako, e-enjoyin ko tong lechon. Bahala na kung tumaas yung presyon ko nito. Ay nuko, pati nga yung cake niya pang dibo talaga at may mga cupcakes pa sa gilid kaya hindi ko na rin pinalagpas to. Ay, in fairness, masasarap yung cupcake at hindi lasang Fudgee Barr. <laughs> Ito namang anak ko, pagdating namin dito, pagsuswimming na agad yung inatupag at ayaw niya nga kumain. Habang ang busy-busy ang lahat, kinuntsaba ko na yung mga kaibigan ko at kinuha na nga namin tong cake para ipagkanta na namin siya ng happy birthday. Kung napansin ko nga yung damit ko dyan at para namang mayordoma ako. <laughs> Sobrang saya nga dahil kahit kami-kami lang talaga naman sobrang nag-enjoy kaming lahat. Ay naku, pag yung mga Bekla Bush talaga yung mga kasama mo, talaga namang napakarami nilang kalokohan. Fast forward, dahil nga nag-overnight swimming kami, paggising namin, nadatnan ko tong si Mami na sinisigang na yung lechon. Napakarami kasing sobra dun sa lechon at linuto niya nga tong sinigang. First time ko nga nakatikim ng sinigang na lechon at napakasarap pala nito. Tignan niyo naman, iilan lang kami dito at napakarami nga nitong sinigang na lechon. O hanggang dun na lang, sana naman nalibang at napasaya kita ngayong araw. Pa-share naman tong video ko. Salamat po!